Ngayon ko lang napagtanto. Siguro talaga hindi ako anak. Alam niyo bakit? Ah, kapatid ko. Kapatid ko. Sumunod sa akin. Tatlo. Apat. Ayan, yan yung picture ng sumunod sa akin. Tapos ito naman yung pangatlo. Bunso. Ah, bunso, bunso. Ako lang pala yung walang picture dito. Ampon nga siguro ako.
哎呦我的妈！